Hi guys! Good morning! Happy Sunday sa ating lahat! Ayan guys, work, work, work muna ako ngayon. Kahit Sunday, nagtatrabaho ako guys kasi need kong makapag-ipon ng pera para mayroon tayong ipon. Yan, kaway-kaway sa mga kagaya kong kasangbahay dyan. Hello po sa ating lahat. Lalo na sa mga OFW sa ibang bansa. Kumusta po kayong lahat? At happy Sunday at ingat po kayong lahat. Ako ito, namamalansya ako. Itong aking trabaho, laba plantsa. At proud ako kahit ganito ang aking trabaho dahil dito sa aking trabaho, nakapagtapos ako ng dalawa kong anak. Kaya hindi ko kinakahiya ito. Kaya sa mga magulang dyan na nangangarap na makapagtapos ang anak, magsikap lang kayo. Kasi yan din ang ginawa ko noon. Hindi, kahit pagod ako, hindi ko na iniisip yung pagod ko. Importante, may trabaho ako para may kita ako at para may pangbaon ng mga anak ko at pangbayad ng mga bills, pangbayad ng bahay, kuryente. Yan, kaya laban lang tayo mga nanay. Talagang ganun ang buhay. Kailangan nating magsikap para sa ating mga anak. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye.